Showbiz Fanatics, Miss Kathryn Bernardo, ba naspatan ng may kadate? Sino nga ba ito? Kilalanin natin. But before that, if you haven't subscribed, sa katulad lagi natin ginagawa bago tayo magsimula, ay nais ko po muna kayong i-appreciate at pasalamatan sa lahat po ng mga pagsuporta at panonood at of course sa inyo pong pagtitiwala sa ating channel when it comes to this news. So matapos nating ilabas kanina, kani-kanina lang yung ating news about dito sa trending topics ngayon na si Miss Sarah Lahbati tsaka si Miss Kathryn Bernardo ay napag-uusapan, ano, nadadawit yung pangalan niya, nadadrag yung pangalan niya. Meron pa po akong nabasang isang komento na parang uh, kaya daw bumubulong itong si Sarah Lahbati. Dito, usap-usapan yan sa X eh. Grabe talaga yung mga nababasa ko sa X na dating Twitter. Na yan daw binubulong nitong si Miss Sarah ay patungkol dun sa party drug na dala-dala niya. Which means kaya dinadawit yung pangalan niya dito. Parang sinasabi nila na, Diyos ko po, parang pag iniisip mo, napaka-imposible. Imposible nga maganap yan. And uh, yun po ay haka-haka lang ng ilang mga demolition na man. No, yung mga bashers nitong si Miss Kathryn Bernardo, tumitindi na talaga sila. At para silang kamote, dumadami sila ng dumadami. Pero sabi nga, more bashers, more blessings. Ganyan talaga sa so- social media. Hindi natin, ano yan, ma, ma aalis. So anyways, eto na, pag-usapan natin to dahil si Mister Dominic Roque po ay uh, talagang meron po siyang uh, sinupalpal na isang uh, parang toxic or delulu fan na kung saan nagkomento po siya sa photos. Sa, hindi naman ito yung delulu fan ha, yung other people ang tinutukoy dito. Gone are the days when Dom could freely and randomly post ng solo pictures ni Kat sa feed niya without these crazy people thinking any other about it. So, sumagot po si Mister Dominic Roque na parang kasi binibigyan nila ng maling uh, ano, interpretasyon, parang ganun. So, maganda lang talaga kay Dominic Roque na kapag po nauugnay or parang na parang nadadrag yung pangalan ni Miss Kathryn Bernardo through him, ay uh, sinasagot niya agad. Kumbaga binablock niya agad yung mga ganitong klase ng mga news, ano. At mag yun ang maganda kay Dom. At pinagpipilitan niya na talagang they're really ano, sisters and brothers, no. So kaya naman sobrang bilib tayo kay Dominic Roque kasi kaya niyang ipagtanggol si Kat sa lahat ng mga Delulu fan. So anyways, eto na, no, dahil ang pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol po dito sa isang uh, isang balita po na kumakalat sa social media na spotted nga daw si Miss Kathryn Bernardo na may kadate, pero hindi isang lalaki kundi isang babae. Sabi po ng article, may lumulutang na bali-balita na palihim doon umano nagde-date ang dalawa. Ngunit ito ay, ito ay mga chismis pa lamang at wala pang opisyal na konfirmasyon mula kina Kathryn o Nadine. Sabi ng netizen, ito ang gusto kong bagong love team, KathDen. No to KathDen. Dapat magka-series sila or movie. Nasa comment section ang buong detalye. So, naroon po no, kasi may kumakalat na news na parang spotted daw itong si Miss Kathryn at si Miss Nadine Lustre na matapos po silang maging uh, parang friendship, magpatapos silang magpaluhan sa Instagram, ay uh, namamataan silang magkasama at magka-date. Sabi ng ilang mga fan na parang may gagawin daw serye itong dalawang ito. Pero ang alam ko kasi meron silang gagawin na parang movie na Medyo malalim yung storya at kailangan talaga is magkaroon talaga sila ng tinatawag na common understanding para mas ma maging maganda yung takbo, no, nung kanilang samahan sa shooting. So kung totoo man yan, eh di mas maganda kasi at least kung dati pinagsasabong ng fan, no, ang uh, mga mga Kathryn fan at ng uh, itong sina din yung mga fanatics po nila, yung mga supporters nila. This time magandang ano to, magandang pangitain kasi kung isipin niyo pag nag, pag nagsanib pwersa po yung mga fan ni Nadine at ni Miss Kathryn Bernardo, ay naku, siguradong tatabo po ang movie, no, ng kanila pong gagawin. So yun po yung isa sa mga tinatarget kasi ng producer na makagawa sila ng pelikula together kasi napakagaling din naman kasi talaga ni Nadine umarte, no. Meron talaga rin siyang talent, talent pagdating sa pag-acting. Tapos pares pa sila ng ano ng ng experience sa mga exes nila, 'di ba? So anyways, uh, hindi naman po big deal yan at hindi naman issue yan para sa mga KathDen. And for that, narito naman ang ilan sa mga komento ninyo patungkol po sa ating latest update. Sabi ni Mister Renato, sinagot niya si Ma'am si Herminia Mangilan. Sabi niya, on my part, it's hard for me to believe this issue because everybody knows how clean living si Kat. And about kay Sarah, I cannot comment on that. We don't, baka yung bote, lahayan lang yan, pero, or lagayan lang yan, pero, pero sufficient proof na cannabis yung laman ng bote. Lahat ng mga nag-comment and share sa issue to, pwedeng makasuhan ng libel, lalo pag nakasuha, nakuhanan ka ng patunay na nasa comment and share ka. Sobrang sensitive issue to. Kaya never ako nag-comment dito. Tama, diba? Kasi hindi pa naman talaga pinapat napapatunayan. Pero, ano na, parang, parang inano na yung hinuhusgahan na itong si Miss Sarah Lahbati patungkol sa issue, no? Kasi talagang ano yan eh, parang napaka-sensitive niyan kasi pwede kasi siyang ano dyan, pwede siyang uh, makasuhan, no? Dahil uh, may ganito. Pero, syempre, naantay pa rin yung statement ni Miss uh, Sarah Lahbati patungkol dito. Sabi ni Ma'am si Annabel Garde, actually po Miss Darets, before ka nag-update nung tungkol sa party ni Doc Ivy, napanood ko na sa vlog ni O G Diaz about dyan na si Sarah nga may ganyang item sa bag. Pero, never ko pinansin kasi inom naman si Kat, hindi niya, hindi siya sumasali sa ganyan. Hanggang inom lang yan. Pag may okasyon, saka focus ako dun sa issue na magkasama sina Daniel at Richard sa isang palabas. Kaya siguro, nagbulag, nagbulungan. Sana ma-explain si Sarah Lahbati about that kasi kawawa naman si Kat, nadadamay, hindi naman dapat. Alam mo naman maraming bashers na naghihintay lang ng mali ni Kat. Anyway, KathDen pa rin kahit ano man ang mangyari. God bless us all, KathDen forever. And, uh, i, ano ko no, igagrab ko yung sinabi ni Mamshi na marami talaga ngayon na parang konting mali lang or parang hinahanapan nila ng mali si Miss Kathryn. Lalo na't ngayon, di ba, na nagpo-promote po ng movie si Miss Kathryn Bernardo, may movie po siya. Talagang uh, marami pong mga ano ngayon, mga bashers na ewan. Kaya naman, dapat Alam po natin kung ano yung paano natin ipagtatanggol si Miss Kathryn Bernardo sa mga malicious sa uh, stories and fabricated stories na kumakalat ngayon sa social media. Nakakaawa lang kasi parang hindi po kasi niya pinagtatanggol yung sarili niya. Pinalalagpas niya kasi ang katwiran niya is parang wala siyang ba wala siyang uh, pake dun sa sinasabi ng ibang tao dahil hindi naman daw yon ang magde-define sa tunay na pagkatao niya. Totoo naman, di ba? Kung sino man yung totoong nakakakilala sa kanya, una, yung Diyos ang nakakakilala sa kanya, pangalawa, yung sarili niya. Sabi naman ni Ma'am Elvira Lim, Kat, alam mo, masama sa'yo, huwag kang gaga- gagaya sa mga taong gustong sirain ng buhay. Sana layuan mo ang mga taong hihilain ka pababa. Alam naman natin lahat mabait ka at mas may maayos na pamilya. Huwag mo sirain. Di lahat ng kaibigan maayos. Merong inggit kaya in- ingat sa mga sasamahan, lalo dyan sa ginagalawan. Yan, ito naman yung kanyang komento patungkol sa bagay na ito, ano? At tama naman, di ba? We should always choose friends na talagang dadaling ka sa kabutihan kasi pag ang kaibigan mo, mahuhusgahan ka eh kung anong klaseng kaibigan yung kasama mo. Sabi ni Ma'am si Virgie Pamposa, "Hi Ma'am Dars, thanks again for your KathDen update. God bless you more." Yes, Miss Dars, yung sinabi ni Cristy Fermin about Kat, agree ako sa kanya. Oo, totoo, naging masaya naman siya kay Daniel dahil mas sweet naman si Daniel kay Miss Kathryn. Kaso, nakikita mo rin sa mukha ni Miss Kathryn na hindi siya brightness. Nagpaka-martyr ang pagmamahal niya kay Daniel. Tapos si Daniel ayaw niyang binibiro siya. May video na binibiro siya ni Miss Kat na sinabihan niyang pa-epal or epal si Miss Kathryn. Kaya lang, lagi sigurong pinag, eh sigurong pinag-aawayan nila yung pananamit ni Miss Kathryn. Kaya kung minsan may mga sinusuot si Miss Kathryn na parang manang ang dating niya, mabuti na lang kahit na medyo manang ang mga suot niya, parang panglaban niya ay, ay yung magandang mukha niya. Oo, si Daniel, nayayabangan ako sa kanya. Kaya si Miss Kathryn lang ang gusto ko noon, sila pa. Anyway, God bless everyone. Ma'am Dars, maybe this end of the month, siguro sila mag-start ng promote ng movie nila ng KathDen. Yun, sure na po yan. Sigurado po na soon. And I know na parang may mga inihahanda na rin pong mga interviews na na ano na eh, na tape na, tapos ilalabas na lang during the promo. Pero ang maganda kung pupunta sila sa mga malls, mga big malls, diba, para to promote the movie. Sana may mga mapuntahan sila ng mga malls na malapit lang para at least makapunta tayo doon at mapanood natin ang live. Tapos ibibideo ko po para mapanood nyo rin. Sabi ni Irma, ay nako, gagawin lahat para masira si Kat. Matalino si Kat, di niya gagawin mga bagay na alam niyang tama at pagkakaalam ko sa para sa vape yung hindi drugs, pataw at talaga itong bashers na to. God bless you po, Miss Dareds. Thank you po, Ma'am si Irma. Totoo po yan, ang dami mga, katulad nga na sinabi kanina ng isang viewers natin, naghahanap lang talaga sila ng mali para kay Miss Kathryn, para po talagang ilaglag, sirain, ganun eh. Yung isa lang po ibig sabihin niyan, Miss Kathryn Bernardo still relevant sa showbiz, kaya talagang binabantayan. Sabi ni R J Med, hello Miss Dareds, Dareds, all the KathDen fans, thank you so much updates. I'd like to share everyone that I'm enjoying watching the promo videos KathDen recorded four years ago, which prove that they have manifested their future. Sobrang goosebumps, Miss Dareds. Never did I ever imagine na may ganitong ganap sa life ng KathDen and we KathDen fandom. So thankful to God na sila ay pinagtagpo at tinadhana. I'd like to share Alden's Favorite line from one of John Lloyd's movie, kaya tayo iniiwan ng mga mahal natin kasi may mas darating na taong magmamahal ng lubos sa atin. We claim healing for Kathryn as we have as we have or paved the way on their road to forever. Prayers for kathden and victory for H L A. Yan. Alam niyo po, totoo yan kapag pinanood niyo mga dati-dati nilang interview. Nakakilig naman talaga, talagang may chemistry. Tapos lalo na kapag pinanood niyo pa po yung Hello Love Again or Hello Love Goodbye. Di ba? Parang kahit ilang beses mo siya panoorin, lagi pa rin may tama eh. Meron pa rin talagang kilig. At meron pa rin talagang siyang napakagandang effect dun sa mga nanonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe at i-follow mo na rin ang aking Facebook page, DAR EDZ T V. And also, I have my TikTok account, which is DAR EDZ T V. Pwede niyo rin po akong i-follow doon. Thank you for watching, guys. God bless everyone!